Pinagpapaliwanag ng LTFRB ang mga jeepney driver na sumali sa tigil-pasada noong nakaraang linggo. Nanindigan din ng ahensya na walang makapipigil sa deadline ng consolidation ng PUV sa December 31. May detalye si Karen Villanda. Rise and Shine, Karen.
Oh, ito. Chairman, oh. Isa, dalawa.
Kuha sa video na ito ang dalawang pakong nakabaon sa gulong ng modern jeep na ito sa Parañaque. Dahilan kaya hindi nakabiyahe ang driver noong nakaraang linggo. Paliwanag niya sa pulisya, nakuha ito sa umano'y ikinalat na pako sa kalsada ng isang miyembro ng Manibela sa Parañaque habang isinasagawa ang transport strike noong November 23. Ipinagpapasabahala naman ng LTFRB sa pulisya ang pagsasampa ng kasong kriminal sa lalaking kanilang nahuli. Sa kanyang dalang pagkakakilanlan, may ID rin ito ng Manibela. Pero mariin naman itong itinanggi ni Marval Buena, ang presidente ng grupo. Aniya hindi ito magagawa ng kanyang mga miyembro, pero pakiusap ng LTFRB.
In fact, may mga naaresto na po ng mga tao, but we leave the identity to the policemen, to the local PNP, and file the appropriate charges against them. Ang pakiusap lang po sana namin, doon sa mga gustong mag-strike, hayaan pong maghanap buhay yung mga hindi sumasama sa inyo because the law will run after you and I will assure you, hindi lang po yung prangkisa nyo ang mawawala, pati po kayo makukulong sa ginagawa ninyo.
Samantala, nagbigay rin ng show cause order ang LTFRB sa grupo ng Piston na sorpresang nagkasa ng tigil-pasada sa Angeles, Pampanga.
Over and above your freedom of expression is sublimated yung freedom mo rin naman o yung responsibilidad mo sa publiko na paglingkuran sila at ihatid sila kung saan sila papunta. Remember, walang pumuwersa sa iyo na kumuha ng franchise.
Sa kabila naman ng pagtutol sa PUV modernization, nanindigan ng LTFRB na tuloy ang December 31 deadline sa consolidation o pagsali sa kooperatiba at korporasyon ng mga operator ng jeep. Ang mga makasusunod rito ay otomatikong mapapalawig ang prangkisa sa taong 2024, mapa-modern o traditional jeep ang gamit. Samantala ngayon pa lang, inihahanda na ng Land Transportation Office ang kanilang mga testing centers dahil istrikto nang ipatutupad ang roadworthiness ng mga pampublikong transportasyon sa susunod na taon. Bago makapagparehistro ng sasakyan dito sa MVIC sa LTO ay chinecheck yung ilaw, yung busina, loob ng sasakyan, pati na yung makina ng pampublikong transportasyon. Lahat ng ito ay visual lang chinecheck. Pero sa susunod na taon, kapag strikto nang ipinatupad ang roadworthiness, gagamit na daw ng makinarya.
No, gone are the days na punit-punit yung kutsyon ng jeep na sinasakyan mo pa. O butas na yung sahig, umaandar pa rin. No? O yung mga perennial Marichu namin na reklamo, yung mga busina na akala mo sila lang ang busina sa mundo. Di ba? Pero hindi naman yung katandaan ng sasakyan, is yung maintenance ng sasakyan. Kasi kahit bago yan, kung hindi naman i-maintain ng tama, luluma rin yan after one year or maybe less. No?
Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.